Yan! Ha! Sabi ko eh.
Ay. Si Pisan na Rene, Pisan na Mario.
Op, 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 op!
Tsaka si Pinsan na Jan Jan, dumating po, kararating lang po.
Padagdag ako ng danson rin nyo kasi. Okay lang.
Mm.
Hawakan mo to.
Pakita mo pa niya, pakita mo pa.
At medyo nagkakaproblema tayo dito. Hindi nagpapantay.
Ba't nagkaganyan yan?
Ah, kapisan, metal po ang.
forty-five. Di ko na umagahin kailanman.
Kalibre forty-five mga kapatid. Ikaw.
Sampala ka lamang.
Ikaw.
Fernando Poe Junior Kakain po ng tulingan na gata.
Ayun.
Eh, ba't ganyan?
Ito po.
Isang pa, isang pang nakaano, parang may, may
Ayan yung mga kapatid.
Mga kapatid, ayan, isa po tayo ang kasama.
tare.
Isa may tari, yung isa wala.
Oo. Oh, puta, maraming kukuhan dyan din.
Oo.
Unang vlog nga pala to ni Pinsan na Edmar.
Papadala.
Tulala lagi.
Ah.
Yung pala may nararamdaman, may iniinda na, no, Jo?
Uh, eh kung siya nagmedyas ng isa, tatagal siya.
Wala, wala talaga titibay kay Romanes, no, Jo?
Ha?
Wala talaga titibay kay Romanes.
Ba, hindi. Baka bata gusto kunin na wala tayong magagawa.
Wala talaga titibay kay Romanes.
Nakaribok.
Hindi muna kaya natin lagay.
Oo, oh, mamaya.
Jay? Ayan po, mga kapatid, ang ulo.
Ayan, mga pinsan.
Ah, ulo.
Ayan po. Ang buong buo pa ulo niyan. Ayan.
Ayan po, ulo niya, kapisan.
Wala.
Panga pa.
May kapatid na Rene ang naghawak.
Yung pang ayusin mo ang salita mo.
Panga!
Ayun.
<laughs>
May panga pala yun.
Ah.
Eh.
Ah. Alin ba?
Sinare ko lang yan, video ni kapatid. Doon pa sa tata nun eh. I to I. Yo.
Anong pangalan ng page mo, Mar?
Mga kapisan.
Mga kapisan.
Yeah.
Oh.
Kaya pwede mo na tawag pisan na lang, pisan.
Para magandang sisimula tayo sa maliit na bagay na, Jo.
Hmm. Naantay ka ng Sabado, hindi ka masumipot.
Saan? Saan pupuntahan mo?
Ah, sabi ng mga anak ko, pupunta sa Pateraw.
Saan? Ay, oo nga pala, nakakalimutan ko.
Teka, teka, Isma.
Ini-invite nga pala ako ni August, no?
Oo.
<laughs>
Tata, pupunta raw yung kasama niyo, si Edmar.
Kailan malas lamay noon, Jo?
Nakaw. Bukas.
Bukas, di bukas ako pupunta sa inyo.
Bukas, pupunta ka ron.
Saan ba banda yun? Sino ba patay doon?
Si, yung ipag ko, ay yung asawa ni Danny.
Saan papasok yun?
Doon kay Montano roon.
Ini-invite nyo nga pala ako ni Jo Palawan.
Saan doon? Ah, yung nandun? Yung...
Yung dalawang magkapatong, yun man ay buto na lang.
Ah.
Nasa sako na. Pinapasok ko ni Delphin yung ilalim, eh, hindi gumawa siya sa ibabaw.
Ano na lang? Limang libo na lang.
Bayad na yun.
One five, ay, dalawang libo dito. Tatlong libo sa munisipyo.
Wala naman bayad ng mga sila. <laughs> Ah, ano ba yan kapatid? Naghiwa-hiwalay na po. Mga taon, ayan.
Sa katagalan ho.
Matagal po.
Ito eh, two thousand fifteen. Siyam na, ra- siyam na taon na po siyang nakalibing.
Nalaglag mo ba?
Yan mga kapisan.
Napakano nito, no?
Hmm?
Maraming buto, no?
Eh, ang laki niyan.
Ito, malaking tao yung hinugot natin mga kapisan.
Malaking tao yan.
Malaki buto nito.
Maraming buto pala yun.
Hmm.
Daming buto po. Mga buto, mga kapatid.
Ayan, mga kapisan, no?
Po. Hawak po ni Pisan Edmar.
Mar, gandang lalaki po, may hawak.
So, ito na yung buto nila. Yan! Yan yung maganda sabi sa'yo.
<laughs>
Ito eh, lilinisin na natin mga kapisan.
Ah.
Tanggalin niyo muna, matataburan.
Oy, iwas-iwas mo na yata ibabaw. Ah, mahaba yan.
Sakto lang, standard.
Mahaba yan.
Anim lang, anim lang.
Oo.
So, yung mga kapisan, ito na ating buto, oh. At itong butas, bukas na lilibingan yan. Hanggang dito na lang tayo. Pakipollow na lang ating page. Maraming salamat to. Bye-bye!